Asan na naman kaya yung asawa? Ne, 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 ne. Sinasabi ko na naman sa'yo, Katura. Ah, ne, bakit ganito na naman yung saging ko? Ay, nako, Katura talaga. May puso ng saging na naman, oh. Ikaw tumumba na naman yan, no?
Hindi, hindi ko tinumba.
Anong hindi tinumba?
Porket tinagbat ko lang yung saging doon sa bahay natin eh. Ako na naman sisisihin mo dito.
O, tignan mo, may ano, oh, puso ng saging, oh.
Mahal, magha-harvest lang sana ako dito ng gulay. Tapos nakita ko tong puso ng saging na tumba. Tignan mo naman kung gaano kalakas yung hangin, oh.
Ay, nan, nan, nan. Ay, oo, siguro. Pero titignan ko lang kung talagang natumba.
Mahal, wala akong ano.
Ay, oo, medyo ano, luma na kaya naniniwala ako sa'yo.
Oh, wala kasi akong dalang...
Baka may tinumba ka na naman dyan, ah.
Wala.
Oh.
Gusto ko sanang kunin yun, oh.
Yung.
Isa pa dun, oh.
Ay, yung puso.
Oo, sana lumakas yung hangin para matumba makuha ko.
Nakuha mo naman yung puso ko. Eh, kuna manining ka.
Siyempre, ah.
O, sa mga nagsasabing ignorante si asawa ko na hindi niya alam yung buhay-buhay dito sa baryo, marami pa po kaming sagingan dito, oh.
Mm-mm.
At yung tinumba po ni Missus dun sa vlog namin last, eh ano po yon, ah, saging po ng unggoy, yung mabuto, kaya pinatumba ko po.
Mm-mm. Tignan niyo to, oh.
Pero ito, hinangin po yan, ah.
Oh. May hangin.
Oh, pero basher po kay Missus ko, ah.
Mm-mm, sayang.
Oo. At itur mo naman kami dito.
At saka, at saka may nagsasabi daw na ang tagal-tagal ko na dito naninirahan kila Katuro, hindi ko pa din daw masanay sa salitang Ilocano. Mm, anyamit tinin, sika nga ba, share, haan nakaskastain ah.
Oo. Mm, kunak maninain.
Idugsol ko tarupam. Mm, kunak manini.
Mm, kunak manen. Oh.
<laughs> Ay, dugsulik tarupam, gayam.
Oh, kunak manen.
Kunak maninin.
Oh, pero bas-bas, lab-lab lang.
Oo.
Normal.
Hindi, love ko yung mga basher ko. Alam mo kung bakit?
Oo. Oh.
Wala, love ko lang.
Ah. <laughs> Oh, itur mo kami dito sa kwan, sa kakumanan mo.
<laughs> Kunak maninin.
Oh, hindi ka na ignorante kasi ah, huwag ka nang magiging ignorante ah.
Hindi. O, kakabsat, tignan ninyo, naburas na nila yung mga mais. Alam niyo yung last time na blinag namin na isalpit. Ay, oh, saplit, saplit ko sa basher.
Isa plate.
Ah, tapno aglamin makalawas.
Ah, ito na yon. Oh, ito na yon, oh.
Mm, eto na siya. Wala na akong may isasaplit sa mga basher.
Mm, kasi kon na naburas-buras na mal no.
Yes. Amuyo kakabsat, ando dun yung rabong ni Katuro.
We, ning kami jay agrabong.
Nga taktakawin da. Ay, oh, no, baka ni Katuro ti agtaktakaw gamin.
Mm. Nga maila.
Haan kanya na ajay.
<laughs> Haan kanyak ajay mal.
<laughs> Oo.
Iso nga sakti agtaktakaw iti rabong.
When? When?
Oh.
Mapan kami ijay, ipakita mi ajay rabong na no addapay.
Mm. Oh, sige.
No madidapay natakaw.
Oh, pakada ka garo din tanay.
Mm. Goodbye! Thank you for watching!